Hack account. So, eto, maging aware tayo lalo na sa ating mga ginagawa dito sa pagre-reels. So, very alarming ito kasi marami na ang nahahack na account kasi hindi tayo naging aware kung paano ba nangyayari ito. Mostly, kapag big creator ka, madalas makikita mo ito saan? Sa comment section. Ayan. So, ito, napansin ko ito. May mga comments sila doon about sa investments, of course, na kikita ka. So, kung babasahin mo ng maigi, hindi related yung mga comments doon sa video. So, iyan po ay nagiging spammy. So, maging aware po tayo. Wag na wag po natin itong i-click. Kapag na-click po natin ito, nako, mahihirapan ka nang lumabas. So, napakagaling or napakatalino ng mga gumagawa nito. Eto kanina, sa mga followers ko, binanggit sa akin na yung mga kasamahan nila na-hack yung account. And then, chinek ko yung account niya. So, doon sa post pa lang, makikita mo na na merong ibang pinost doon sa account niya. And then, pag-check ko sa comment, meron ding scripted na nakalagay doon na talagang mai-encourage ka na buksan yung account na yon. So, kapag ikaw ay hindi aware na ito pala ay pwedeng ma-hack yung account mo, automatic, nako. So, eto, sinishare ko para maging awareness sa mga baguhan na wag na wag po tayong magki-click. Okay lang na basahin lang natin, pero just disregard the comment. Ayan. Eto pa, yung mga email, check din natin. So, doon pumapasok yung mga gustong mag-hack sa account natin. Meron akong napanood na tutorial. Ito, big creator din siya. Talaga, ang galing din niyang mag-tutorial. So, eto, marami ako mga tips na nakukuha sa kanya. So, bigla na lang siyang nagkaroon ng email na, kunwari, sumali ka sa isang groups and then, na-remove ka. Then, magsisend sa'yo sa email na may mga dahilan kung bakit ka na-remove. And then, magkakaroon ng disclosure yung account mo. So, kailangan mo mag-appeal. So, kapag kinlik mo yon, makikita mo talagang kinokopya lahat ng mga logo ni Meta. Lahat, kuhang-kuha. Ang hindi lang tama sa mga ganyan ay meron silang sinisend na link na dapat daw i-link mo daw yun para mag-appeal. So, very obvious. Ayan. So, be aware lang po tayo. Kapag merong mga send link na hindi naman familiar sa atin, kakaiba, kasi merong mga word dun eh, bago mo i-click, di ba? Sa mga groups, di ba? May nakalagay doon na groups, pangalan.
So, kailangan basahin muna at itanong. Ayan. So, huwag tayo basta-basta magtitiwala. So, ngayon, hindi natin alam kung ano yung mangyayari doon sa hack na account na yon. So, obvious naman, napasok niya na yung bahay natin. Ayan. So, paano ba maiiwasan yan? Huwag tayo basta-basta mag-click-click ng mga link. Ayan. Huwag tayo agad-agad mag-accept ng mga followers na hindi natin alam kung iyon ay dummy account. So, kailangan i-check natin yung profile. Reviewin yung profile. Baka naman walang picture yan. Walang post yan. Ayan. So, yan yung mga kailangan maging aware tayo. Kung gusto mo magpapadami ng followers, isa-isahin mo ngayon yung mga followers mo. Baka malay mo meron dyan nakapasok na mga dummy account na ginagamit nila pang-hack sa account natin. Na once na kapag nag-comment yan sila, madadamay yung mga followers natin. Kasi ang alam ng mga followers natin, yun ang profile natin. So, maging awareness ito sa ating lahat. So, ito lang ang nakakalungkot kapag na-hack na yung account. Nakabuo ka na ng maraming followers mo. Yung mga reels mo na pinaghirapan mo, lahat yun mawawala. So, talagang hindi natin ma-explain kung paano talaga yung magiging emosyon natin sa ganitong bagay. No comment ako. Talagang awareness lang talaga siguro yung masasabi ko. So, eto guys, kapag napanood mo itong video na ito, please share para maiwasan po natin mahack yung mga account natin. Para maging aware yung mga kasamahan natin dito sa mga ganyang klaseng gawain na hindi tama, 'di ba? Kung tutuusin, gumagawa tayo ng mabuti, pero may mga tao pa rin sadya talagang gumagawa ng hindi mabuti. So ito, awareness sa ating lahat at good luck sa ating lahat. So ingatan natin yung account natin. Careful tayo sa mga link na nakikita natin sa ating mga comments or kahit sa kaibigan pa yan. Baka mamaya hindi natin alam na hack na pala yung account na yon. Okay? So,